Pinakamarumi at mabahong bansa? Ano-ano kaya ang mga ito? Malaking problema ang polusyon sa kasalukuyan, nakakasira ito sa kalikasan, kalusugan ng tao at sa mga hayop. Maraming bansa ang hirap na hirap sa maruming hangin, kontaminadong tubig at tambak-tambak na mga basura. Ayon sa mga ulat mula sa iba't ibang environmental studies, matutukoy natin kung aling mga bansa ang humaharap sa hamong ito at bakit sobrang taas ng antas ng polusyon sa kanila. Tatalakayin natin ang mga pangunahing dahilan tulad ng industrial waste, mahinang regulasyon at mga dulot ng mabilis na urbanisasyon. Kaya naman sa video natin ngayon ay ating aalamin ang 10 pinakamarumi at mabahong bansa sa buong mundo. Kaya't kung handa ka na, ay tara, simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number 10. Egypt. Ang bansang kilala sa sinaunang mga mistiko at misteryo ay humaharap ngayon sa matitinding problemang pangkalikasan. Ayon sa ulat ng World Health Organization at World Bank ngayong 2025, isa ang Cairo, ang kabisera ng Egypt sa may pinakamalalang air pollution sa buong mundo. Puno ng toxic fumes ang hangin galing sa mga lumang sasakyan, pabrika at pagsusunog ng basura. Ang ilog Nile na pangunahing pinagkukunan ng tubig ay lubha ng kontaminado ng untreated sewage waste mula sa mga pabrika at plastic. Sa satellite data ng 2024, lumabas na mahigit 40% ng agricultural water sa Nile Delta ay marumi, nakakaapekto sa pagkain at kalusugan ng publiko. Bagamat may hakbang na para sa recycling at renewable energy, mabagal pa rin ang progreso dahil sa mabilis na paglago ng mga lungsod at mahinang infrastruktura. Patuloy ang paglala ng polusyon na naglalagay sa hinaharap ng Egypt sa panganib.
Number 9. Indonesia. Kilala ang Indonesia sa mga magagandang isla at mayamang biodiversity. Ngunit sa 2025, ito'y nahaharap sa matinding environmental crisis. Ayon sa Greenpeace at United Nations Environment Program, mabilis ang pagkaubos ng kagubatan dahil sa deforestation para sa palm oil plantations. Nawawala ang tirahan ng mga hayop gaya ng orangutan at tigre at lumalaganap ang makapal na usok o haze sa Southeast Asia na nagdudulot ng sakit sa paghinga. Isa rin ang Jakarta sa mga pinaka-polluted na lungsod dahil sa trapiko, coal power plants at pagsusunog ng basura. Ang mga ilog gaya ng Citarum ay halos puro plastic at chemical. Sa kabila ng international aid at mga kampanya tulad ng Clean Indonesia, patuloy pa rin ang lumalalang polusyon. Kung hindi paiigtingin ang batas at pagpapatupad, maaaring tuluyang mawala ang natural na ganda ng bansa. Number 8. Bangladesh. Noong 2025, isa ang Dhaka sa mga lungsod na may pinakamaruming hangin sa mundo, ayon sa Air Visual at UN Environment Program. Mataas ang level ng PM2.5 particle, isang maliit na pollutant na pumapasok at nakakasira sa ating baga. Sanhi ito ng usok mula sa mga bricks, lumang sasakyan at walang regulasyong mga pabrika. Bagamat umuunlad ang ekonomiya ng Bangladesh, nananatiling problema ang polusyon. Ang industriya ng damit na malaki ang ambag sa ekonomiya ay isa rin sa pinagmumulan ng water pollution. Ang mga ilog tulad ng Buriganga ay puno ng toxic dyes at chemical. Sa isang pag-aaral noong 2024, lumabas na mas mababa sa 40% ng basura sa lungsod ang maayos na nakokolekta. Dahil sa climate change, mas lalong lumalala ang pagbaha at pagkalat ng polusyon. May mga green initiatives na inilunsad pero mahina pa rin ang implementasyon, kung kaya't nanatili ang Bangladesh na isang polluted country. Number 7. Pakistan. Ngayong 2025, lumalala ang krisis sa polusyon ng bansang Pakistan. Ayon sa mga eksperto mula sa UN Environment Program at mga lokal na grupo, ito'y maituturing ng pambansang emergency. Sa ulat ng World Wildlife Fund Pakistan, mahigit 90% ng wastewater ay diretso sa ilog at lawa kahit walang treatment.
Kulang din sa maayos na sistema ng pagtatapon ng basura kaya puno ng tambak at basura ang mga lungsod tulad ng Karachi at Lahore. Makapal ang smog na sanhi ng sasakyan, pabrika at pagsusunog ng mga pananim. Pati ang Indus River na pangunahing pinagkukunan ng tubig ay kontaminado ng industrial waste at plastic. Inilunsad ng gobyerno ang Clean Green Pakistan, ngunit mabagal ang progreso dahil sa kakulangan ng pondo at isyong pampulitika. Number 6. India. Sa 2025, bilang pinakamataong bansa sa mundo, lumalala rin ang krisis pangkalikasan at kalinisan ng bansang India. Ayon sa mga pag-aaral ng IQ Air, maraming lungsod ang kabilang sa pinaka-polluted, lalo na ang Delhi. Sanhi ito ng trapiko, mga pabrika, alikabok mula sa konstruksyon at sa pagsusunog ng mga pananim. Marami ring ilog tulad ng Yamuna at Ganges ang kontaminado ng sewage at industrial waste. Ayon sa ulat ng Chandigarh Pradesh Congress Committee, higit sa 60% ng mga water bodies ay hindi na ligtas inumin sa India. Ang waste management ay problema rin ng mga lungsod tulad ng Mumbai at Kolkata dahil ito ay puno na ng landfill. Kahit may kampanya tulad ng Clean India na inilunsad ng pamahalaan upang itaguyod ang kalinisan, proper sanitation, hindi pa rin ito nasusunod at tila hindi isang sapat na solusyon. Number 5. Nigeria. Ang Nigeria ang siyang pinakamataong bansa sa Afrika. Ito ay patuloy sa pakikibaka laban sa matinding polusyon. Ayon sa UN Environment Program at World Bank, ang Lagos ay may isa sa pinakamasamang air pollution sa kontinente dahil sa diesel generators, mga pabrika at sasakyang walang regulasyon. Kalat din ang basura, sinusunog o tinatapon kung saan-saan. Ang Niger Delta ay lubhang nasira ng oil extraction at ayon naman sa Amnesty International, 75% ng inuming tubig sa rehiyon ay kontaminado na. Kahit may mga government programs, ito ay nananatiling mabagal ang implementasyon. Number 4. Mongolia.
Sa Ulaanbaatar, kabisera ng Mongolia, napakadelikado ng hangin tuwing taglamig dahil sa coal burning at industrial pollution. Ayon sa 2024 UNDP report, nauubos na rin ang fresh water dahil sa mining operations. Marami sa mga naninirahan sa tinatawag na ger districts o mga temporary shelters ang umaasa sa uling para sa init na naglalabas naman ng mga toxic particles. Bukod pa rito, ang desertification ay bumibilis din, dulot ng climate change at labis na pagkapastol na nagbabanta sa pagkain at kabuhayan. May mga hakbang na gaya ng tree planting pero ito'y nananatiling kulang pa rin. Number 3. Haiti. Sa taong 2025, halos 2% na lang ng kagubatan ng Haiti ang natitira. Nawawala ang mga puno dahil sa illegal logging, paggawa ng charcoal at pagpapalawak ng mga sakahan. Dahil dito, lumalala ang pagbaha, soil erosion at bumababa ang ani. Sa Port-au-Prince, tambak ang basura sa kalsada na nagdudulot ng iba't ibang mga sakit. Ayon sa 2024 study, 70% ng populasyon ay walang access sa malinis na inuming tubig. Sunod sa problema dyan ay ang air pollution dahil sa pagsusunog ng kahoy at basura para sa pagluluto. Dahil sa kahirapan at hindi matatag na pamahalaan, mahirap ipatupad ang mga solusyong pangkalikasan at pangkalinisan sa bansa. Number 2. Chad. Sa gitna ng Afrika, dumaranas ang bansang Chad ng matinding environmental crisis. Ang Lake Chad na dating pinagkukunan ng tubig ng milyon-milyon ay lumiit na ng higit 90%. Dahil dito, maraming mga komunidad ang nawalan ng malinis na tubig. At ang resulta, ang epekto ng dust storms mula sa Sahara Desert ay lalong lumalala. Marami rin ang nagluluto gamit ang kahoy at uling na nagdudulot ng sakit sa baga. Ayon sa World Bank, mas mababa sa 10% ng populasyon ang may access sa sanitation. Walang sistema ng pagtatapon ng basura at laganap ang sakit na dulot ng maruming tubig. Number 1. Afghanistan. Pinakamarumi sa lahat ngayong 2025 ay ang Afghanistan.
Ayon sa UN Environment Program, resulta ito ng mga taon ng digmaan, kahirapan at mahinang pamahalaan. Sa Kabul, grabe ang air pollution mula sa mga sasakyan, pabrika at mababang kalidad ng fuel. Marami ang may sakit sa baga. Ang tubig rin ay kontaminado ng sewage at toxic waste. Nawawala na rin ang kagubatan dahil sa labis na pagpuputol ng mga puno. Kadalasang sinusunog lang ang mga basura na nagpapalala sa climate change. Kahit may mga international help, hindi pa rin ito naging sapat. Kailangan ng agarang aksyon upang hindi tuluyang masira ang kalikasan ng bansa. Kung ikaw ang tatanungin, anong mga hakbang ang maaari mong gawin para maging malinis ang mga bansang ito? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl PH and see you on my next video. Peace out.